Yeah. Uh, napakalabo ng spot natin mga kabayan. Grabe naman. Ah, pero may pag-asa tayo makahuli. Malabo sa ano eh, sa dito sa may tabi, pero yung medyo pagitna, medyo doon sa nilulubugan ko doon, medyo linaw naman, parang malinaw, gawa ng kita naman dito. Pero sana sa ilalim malinaw din para uh, makakuha man lamang na kahit pang pang-ihaw natin ngayong araw na ito. Yan, ang hirap ng daan. Ah, ah, ang hirap ng daan. Ah, oh, tatalas ng mga bato dito. Yeah. Yan. Hirap ng daan. Ah. Yeah. Yeah. Ah. Oh. Ay. Tsatsagain na natin ito mga kabayan. Ang layo ng pinanggalingan namin eh. Galing pa kami Tanauan. Ah, makadayo lang dito sa Mabini ng pamamana. Dalawang oras, kulang-kulang dalawang oras yung biyahe namin. Ay, kamalas naman ah.
Tapos malabo pa yung spot. Malakas pa ang alon. Ay. Ay. Pero tsatsagain pa rin natin. Sakali. Ah. Ah. Mga dalawang oras at kalahati lang tayo dadive. Subukan ko lang. Subok lang, subok. Tsaka practice na din. Para sa sunod na dive, hindi ako manibago. Ha, ha, ha. Oh, pwede na siguro ditong ano, pero tatalas ng bato. Yung sa hindi masyadong ano, malakas ang alon bago ako bumaba. Yeah. Baka tayo mag magasgas dito. Yeah. Uh, lakas ng alon. Labo. Ah, ah.
Doon tayo sa tabi. Yeah. Ah, mga kabayan, oh. Nakahuli tayo kahit malabo ang tubig kanina. Pero ngayon, malinaw na siya. Malinaw na. Tapos, yung alon, ganun pa din. Pero okay lang dahil nakachamba tayo.